Update mga idol kay Putol, oh, tignan nyo. Ayan, malaki na siya. Pero yung kulay niya mga idol, tignan nyo. Isa itong Par Blue Opaline Dilute. Ayan, oh, tignan nyo yung kanyang pakpak. Ayan, malabas na yung mga uh, traits ng isang Par Blue. Tapos yung ulo niya ay dumidilaw na. Lumalabas na rin yung kanyang flight feathers. Ito yung kanyang uh, kaliwang paa. Uh, okay na okay, pero yung kanyang uh, kanan na paa ay putol mga idol. Ayan. Pero napakagandang ibon. Pero wala namang problema ito mga idol dahil hindi naman ito inborn. Tiyak na makakalipad itong ating ibon at uh, makaka-perch ito dahil masasanay lang yung kanyang mga paa pag ito ay lumaki na mga lods. Ayan. Ayan, muntik pang mahulog si Putol, oh. <laughs> Tignan nyo. Isang Par Blue Opaline Dilute. Ayan. Napakagandang ibon. Meron pa akong regalo sa kanya. Oh. Ayan. Pampaswerte sa umaga. Alright. Okay. Bye-bye, Putol. Pasok ka na ulit sa nest box. Alright. Bye-bye.